Ito ngayon tayo kasama si Rosabel. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay about double job. So, Rosabel, uh, how do you find double job uh, dito sa Canada since you've been doing this for a while? So, how do you find ang dalawang trabaho sa araw-araw?
Uh,
Mahirap ba?
sa, para sa akin, hindi kasi that time gusto kong magtrabaho kasi gusto ko, kaya gusto ko rin, para sa akin gusto ko kasing ng kumita, kaya lahat ng trabaho na uh, na, ino, na ino-offer sa akin at uh, pinapasukan ko.
Mm, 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 mm. Pero sa katawan, hindi ba mabigat? Kasi di ba karamihan ng mga Pinoy dito nagdo-double job? Halimbawa, pumasok ka sa gabi, tapos papasok ka sa umaga, o kaya papasok ka sa evening shift, tapos magna-nights ka.
Uh,
Anong epekto sa katawan?
sa akin yung yung una kasi, yung una ko namang trabaho assisted assisted yun, kaya hindi naman siya ganun ka kahirap. Kagaya dito sa nights, parang parang sa akin okay okay naman. Pero sa katawan, inisip ko na lang kasi na basta matulog ka lang na maaga. <laughs> Okay na yun.
Basta importante may tulog.
May tulog, oo. Basta pagdating mo sa bahay, wag mo na lang i... kung kaya mo nang matulog, matulog ka na, wag mo nang i-over pa yung katawan mo.
Na halimbawa pala may schedule ka na magluto o kaya ipasyal ang mga bata, paano naapektuhan ng mga bata? Ah, siguro, kailangan may magbantay or, or
Ay, hindi ako noon kasi ang trabaho ko noon, pag dumating na ako, magluluto na ako para sa kanila. Tapos prepare ko na sila. Kasi noon pa, hinahatid ko pa yan sa school. So, namamanage ko naman siya kasi pag, pag alas, oh, alas otso pagdating ko, diretso na akong magluto. Tapos hinatid ko na agad. Pagdating ko ng alas nuwebe, matutulog na ako. Then, pag sa mga uh, pasyal-pasyal naman, ini-schedule ko sila. Binibigyan ko na time na uh, ito, uh, off ko. Sinasabihan ko na na oh, off ko sa Friday or sa Saturday. May time na ako sa kanila para lumabas.
basta i-organize mo talaga ang schedule mo.
Wala, organized sa akin lahat. Pero now, pina-prioritize ko na yung magtrabaho kasi meron naman yung asawa ko para magbantay sa kanila. Uh, kung minsan, uh, pag, pag off ko, tinutulog ko. Kasi yung mga anak ko, hindi naman sila masyadong palalabas. Pakainin mo lang sa labas, minsan masaya na sila. So, kung minsan, nilulutuan ko na lang. Yung kung ano yung lagi namin kina, kinakain sa labas, nilulutuan ko na lang sila sa, sa bahay para at least doon na lang kami magbabanding sa bahay.
Parang, mm,
Kung minsan, uh, time na lang na manood ng ah, Netflix sa bahay, doon na lang kami um, manonood, magtatambay sa bahay para at least meron pa rin kaming bonding.
Magtatambay. Magtatambay sa bahay. Pero in terms sa, di ba pag nagdo-double job ka, malakas din, ah, mal- malaki din ang kaltas sa tax. So how do you find it? Ah, worth it ba ang double job or hindi?
Ah, para sa akin, worth it para sa akin.
Mm.
Sa tingin ko kasi para sa akin worth it.
Yes. Mm.
Kasi yung sahod ko naman oh, para sa akin okay na.
Maraming panggagamitan.
Na uh, oh, maraming paggagamitan kasi na na ano ko na yan na nasiparate ko na kagaya nung eh ganito lang nasasahod ko, uh, inaano ko na sila, sinasegregate ko na na to the point na make sure na meron din naman akong naisisave para sa sarili ko at at least naibibigay ko pa rin naman lahat ng mga gusto ng mga anak ko.
Mm. Yeah, I think yung double job, okay lang yun. Basta yung dalawang trabaho natin, nabibigay pa din natin yung quality, di ba?
Oo.
Kasi may mga iba nagdo-double job pero alam mo yung bara-bara na lang. Kasi parang gusto na lang nila yung sweldo. Pero ah, dapat mayroon ka pa rin yun, sabi natin, ayun, parang paninindigan mo, prinsipyo na pag nagdo-double job ka, dapat nagagawa mo pa rin yung trabaho mo.
Oo naman.
Mm.
Kung sa sa trabaho, pag sa trabaho, trabaho talaga.
Trabaho is trabaho.
Hindi mo na, oo. Kung ano yung duty natin, wag mo namang i-bara-bara. Kung ano talaga yung proper way na para sa ikikare, siyempre, ganoon pa rin. Kahit pagod ka, wag mo na rin isipin yung pagod mo kasi ginusto mo yun eh.
Yes.
Dapat, kung ano yung trabaho, yun ka pa rin.
Choice mo. Mm.
Kahit pagod ka, wag mong ida- ipupunta doon yung pagod.
Kaya nga.
Kasi, kasi trabaho, tra- trabaho mo yun at ginusto mo yun. Kung pagod ka man, sabahin mo na lang yan, yung pagod mo, matulog ka, maaga kang matulog para bukas, maging maayos yung trabaho mo.
Kaya sabi nila, may pagkakaiba daw ang Pilipino sa ibang lahi kasi ang Pilipino daw, kahit pagod na sa isang trabaho, kaya pang magtrabaho ng more than eight hours. Ang mga ibang lahi, kasi simula pa lang, pagod na. Totoo ba yun?
Pagod, oh, ako kasi, ano, um, kahit pagod, kahit pagod na ako sa, sa ano, eh, hindi ko na lang iniisip yung pagod ko kasi kailangan gawin mo kung ano yung trabaho.
Mm, yes.
Hindi mo naman masasabi sa, sa kabilang trabaho mo, ay pagod ako. Ano na lang na masasabi ng mga kasamahan mo na bakit ka pa nagtatrabaho kung pagod ka na?
Mm, kasamaan mo.
Di umuwi ka na lang, di ba?
Yeah. Yeah, tama. Kasi lahat naman, lahat naman tayo pagod. So, depende na lang na paano mo i-kondisyon o dalhin sa sarili mo.
Oh, sa paano mo dalhin? Oo, yung kondisyon yung mga sari- yung sarili mo sa trabaho. Huwag mong isegregate yung yung mga pagod mo. Eh, ako ako kasi in, ang iniisip ko ah, ano eh, kailangan maging maayos yung trabaho natin kasi kung hindi, tayo rin naman ang mawawalan.
Pati masisira din tayo mga Pilipino.
Eh, oo, oo, kaya nga sabi ko nga hindi lang naman sa pera-pera yan eh. Nasa Responsibilidad natin yan na gawin natin yung nararapat na para rin naman sa kanila na care. Kaya nga, kung hindi ko naman kaya, hindi ko naman yun gagawin.
Mm.
Eh sa akin, kaya ko yung dalawang job. Kaya ko silang pagsabayin at sa yung trabaho na dapat na uh, sa kanila, ginagawa ko naman, hindi na ako yung hmm, pagod na ako, ayoko na.
Mm. Oo. Pero ikaw, magsasuggest ka ba sa iba? Sabi natin, medyo kulang sila sa financial. Magsasuggest ka ba sa kanila na okay lang mag-double job?
Oo naman, dito naman sa sa Canada eh, double job eh, meron pa nga dyan nagtatatlong <laughs> triple pa nga eh.
Triple pa. Kung pwede pa nga walang tulog, di ba?
O, oo, okay pa, okay pa sila. Kung kaya mo, edi okay. Kung hindi, okay lang naman. Okay lang naman. Kung hindi mo na kaya, edi kung ano yung choice mo, nasa iyo naman yun eh.
Oo. Kaya siguro ang iba walang choice kasi kailangan talaga financially, di ba? Financially kailangan, kaya kailangan talaga magtrabaho. Kailangan kumayod.
Noon, gano'n ang isip ko. Sa ngayon, gano'n ang isip ko no, kasi ngayong asawa ko walang trabaho. Pero kung meron naman siyang trabaho, maka, makaka-adjust naman ako. Sabi ko nga sa asawa ko, ngayon wala kang trabaho, kaya ako muna.
Mm.
'Di ba? Ako, oo, ako muna.
Oh, bigayan lang.
Eh kung ikaw nakapag, nakahanap ka na ng trabaho, ako naman ang magpa, ako naman ang magtitingin sa mga bata.
Trabaho, ikaw naman papahinga.
Eh kung kaya ko namang magtrabaho ng gabi kasi kayang hindi ko binibitawan yung gabi ko, at least nakapagtrabaho pa rin ako kahit gabi. Andun ka pa rin sa line mo, hindi pa rin nawawala. 'Di ba?
Mm.
Konti man o malaki ang ang sasahurin mo, at least andun pa rin ako.
Yeah.
Oo.
Kaya nga, yun ang maganda sa mga Pilipino na flexible tayo.
Mm.
Pati ayun nga, kaya sabi mo, mag-adjust na lang sa pamilya o kaya kung ang asawa walang work, ikaw mag-work.
Oo.
Kung ikaw naman ang wala, siya mag-work. So, give and take lang.
Oo. Oo, give and take lang. Kaya nga, okay naman ako sa sa sitwasyon namin ng asawa ko, okay naman kasi at least last year lang naman siya nawalan, isang taon pa lang naman yun eh.
Mm.
So, hindi naman na ganun ka. At least now ngayon nakaka-adjust na ako. Sabi nga nila, mas, sabi nga ng kapatid ko eh, ate, huwag mo nang isipin na yung asawa mo is walang trabaho. Ang mas maganda, ikaw ang nagtatrabaho. At least ikaw may pera ka. Ikaw yung nag-handle sa sarili mo. At least naibibigay mo pa yung mga kailangan ng anak mo, 'di ba? Ang saya rin naman kung ikaw yung nagtatrabaho, 'di ba?
Yes. Pati, pati, alam mo yun, pag mag-asawa kayo, it doesn't matter sino ang malaking sweldo, sino may pera, basta importante, nagtutulungan.
Oo naman. Kasi kung sa problema kayo rin naman ang magsasuffer na da- oo, mag ano mag-solusyon niyang dalawang yan.
Magdi-deal. Mm.
Kaya better kung siya nagtatrabaho, eh okay lang din kung ako, okay lang din, wala namang problema.
Okay. Uh, so, that's all.
Mm.
Ganun lang ang ating topic <laughs> about two jobs. So, next time ulit. Salamat, Rosabel.
Okay, thank you.
Okay, bye-bye. Thank you.